Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Rebecca T. Añonuevo at naririto kayo sa aking channel, Ang Sansandali. Nais kong magbahagi sa inyo ng aking pagninilay sa ilang pangyayari sa ating panahon. At ang pamagat ng aking handog ay Matakot ka sa Diyos. Sa tinatawag na pitong kaloob ng Banal na Espiritu para sa mga Katoliko, ngayon ay mas madaling maunawaan ang dating naririnig kong madalas mula sa matatanda kapag nagpapaalala sila, matakot kayo sa Diyos. Magkaroon kayo ng takot sa Diyos. Tulad ng karaniwan ay minamaliit ko at itinatakwil ang takot. Makitid ang pangunawa natin sa takot. Isang kahinaan ito na kung ilalarawan sa pisikal ay panginginig ng tuhod, pag-aalangan, pagsuko, at pagkatalo. Kaya, sino ba ang gugustuhin na alihan ng takot? Pero sadyang ang kaloob ng Espiritu Santo ang takot. Ngayon ay nakikita natin ang iba't ibang mukha ng kawalang takot, na ang pinakarurok ay pagpapakasasa sa lahat ng material, labis-labis na kayamanan at karangyaan, pagpapakabundat na parang walang paglalagyan ang pagnanasa sa mga bagay na walang kapararakan, mula sapatos, bag, kotse, relo, private jet, panghatid sundo, yate at lahat ng kaluhuan na hindi masama kung pinaghirapan, pero lubhang masama kung nanggaling sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Lubhang masama dahil habang nakababad ang mga anak ng ganid na kawatan sa waldas na pamumuhay, nakalubog ang mga lungsod sa Kamaynilaan at sa mga lalawigan dahil sa mga palpak na flood project, kung di man may pakpak at tinangay na kung saan, dahil lumalabas na ghost project, ibig sabihin ay wala naman talaga sa mulat-mula. Pero may taginting na katumbas sa karangyaan na hindi itinatago ni Katiting ng mga anak ng mga ganid at gahaman. Silang mga walang takot na nagmula sa dugo ng mga walang takot. Hindi nangingilabot, hindi nasusulasok sa sarili, hindi nahihindik sa limpak-limpak na perang ginagasta, at hindi mailagak sa bangko, kaya doon na lang sa sariling kwarto, isang buong kwarto, bilang kaha de yero.
Hindi lahi ng tao ang ganitong mga nila- nilalang, kundi angkan ng dyablo. Ang kasiyahan nila ay nakasalalay sa agwat na binubungkal sa pagitan ng mayroon at wala, ng mga nagtatrabaho ng marangal para makatawid sa kalsada at sa buhay. Maihatid lamang ang pasahero at mainit-init sanang order na pansit pangmirindal, pero ngayon ay pare-parehong nakalubog sa baha hanggang dibdib. Ang nakausli na lamang ay ang pangalan ng kalye kasama ang mga sasakyan at bahay na minalas ding tamaan. Naalala ko ang isang tagpo mula sa akda ni Jacinto nang ilarawan niya ang pagkakaiba ng pagtingin ng madla sa mahirap at mayaman. Sabi niya, sa katunayan ng masamang naugalian, nagdaraan ng isang karwaheng maningning na hinihila ng kabayong matulin, tayo'y magpupugay at ang isa sa loob ay mahal na tao ang nakalulan. Datapway marahil naman isang magnanakaw. Marahil sa ilalim ng kanyang ipinatatanghal na kamahalan at mga hiyas na tinataglay ay natatago ang isang pusong sukaban. Nagdaraan ang isang maralita na nagkakanghirap sa pinapasan, tayo'y mapapangiti at isa sa loob. Saan kaya ninakaw? Datapway maliwanag nating nakikita sa pawis ng kanyang noo at sa hapo ng kanyang katawan na siya'y nabubuhay sa sipag at kapagalang tunay. Walang social media noon, kung kaya kay daling matukso ang tao sa ningning ng yaman. Kay dali ring humusga sa nakikita lamang ng mata kung sino ang nagkakandahirap maghanap buhay ng tapat bawat araw, ang siyang itinuturing na mapanganib, na pusakal, kaya't iniilagan o pinagtatawanan. Samantalang, ang maningning na nagdaraan ay hindi lang pinagbibigyan at pinanghahawahan o pinaghahawanan ng daan, kundi kinamamanghaan at pinagpipitaganan, niyuyukuran.
Ngayon, bago nabulgar ang pagmamalabis ng mga anak ng mga angkan ng mga kawatan, itinuring din silang influencer ng madla. Daan libo ang mga naka-follow, may bansag pang Disney princess sa isa, ibig sabihin ay nagsilbing parang fairy tale ang kanilang content. Kung baga sa pelikula na pinapanood sa sinehan ay nasa malaking screen, kaya't literal na mas malaki. Sa mga maliliit na manonood, na ang iba marahil ay nangarap na mapuntahan ang kanilang napuntahan at tamasahin ang kanilang tinatamasa. Hindi ko malalaman na may ganito palang mga popular na personalidad na kinahuhumalingan ng kanilang taga-subaybay. Hanggang nangyari nga ang nangyari. At sa isang iglap ay nagising ang mga manonood na tutulog-tulog upang magimbal na totoong buhay pala ang kanilang pinapanood. At silang kandakuba sa pagtatrabaho at pagbabayad ng buwis ang kinukuhaan ng dugo ng walang kamalay-malay, literal na lubog sa baha at buwis buhay para makauwi sa di na madatnang bahay. Sa tuwing may eksena ng baha, may mga nagpapalabas ng kabayanihan ng Pinoy, ng pagiging matapang, ng pagiging matatag at madiskarte. Kung kaya, naipupuslit pa ng iba ang pagpapatawa, pagngiti, pagkaway, pagsayaw, pagkanta, paglalaro, habang nasa gitna sila ng baha. Saka susundan ng slogan na, "Baha ka lang, Pinoy kami." Ang totoo ay hindi nakatutuwa ang ganitong mga tagpo, kaya't dapat nang ihinto. Tigilan na natin ang pang-aaliw at pagtatatwa sa sarili. Denial, di ba? Self-denial. Kailangan natin ng takot, ang pangingilabot para hindi ipagmalaki ang dapat na ipinagluluksa at pinaghuhugutan ng galit at pagpupuyos na walang lunas. Hindi dapat tagayan ng mga biktima ang kanilang sarili na nairaraos ang ganitong buhay bawat araw, kahit paano.
Kailangan natin ng takot at higit dito ang pagkahindik dahil nagpapaalala iyon na may pakiramdam na natitira sa ating kalamnan. Ang mga walang takot na waldas na anak ng mga magulang na kawatan ay hindi nasisigid ng kahihiyan. Hindi sila tinatablan ng kahihiyan. Lumaki ako sa panahon at kaligiran na ang mga bata ay pinapaalalahanan ng magulang. Mag-ingat sa kilos at salita. Huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin nila sa iyo. Maging mabuti sa kapwa. Matutong makipagkapwa. Ang batang nagkasala, halimbawa ay nangopya, nagsinungaling, nang umit ng baon o gamit ng kaklase, nagmura, nagsimula ng away o gulo, ay inuusig sa kanyang pinagmulan. Sino ba ang magulang ng batang iyan? Hindi naturuan ng tama. Magagamit natin ang ganitong sukatan sa pagkilap, pagkilatis sa mga may pangalan, kayamanan o posisyon sa lipunan na may sariling planetang lumulutang sa, kalaw- sa kawalan. At sila lang ang hari-harian. Sino ba ang mga magulang ng mga yan? Hindi ba sila naturuan ng tama? Ngayon ay malinaw ang sagot. Hindi sila naturuan ng tama, kundi ng kabuktutan. Hindi ng matuwid, kundi ng baluktot. Ang kanilang nilalanguyan ay dagat ng kayamanan na parang hindi masasaid. Sa kabilang ibayo ay naroroon ang taong bayan na humihingi ng saklolo sa pagkakalublob sa maitim, masangsang maruming tubig sa mga lansangan dahil rumagasa na naman ang baha at ang nakaupo ay nagkakamot ng ulo, kinukumbinsi ang publiko na kailangan nating tanggapin ang katotohanang ito na ang normal na estado ng buhay. Nagtuturo ng masisisi maliban sa sarili. May mukhang magsabi sa mga mambabatas. Nakaalyado naman niya. Mahiya naman kayo sa halip na panagutin ang pamumuno, ang sariling pamumuno.
na walang ulo, walang bisyon, walang alam sa pamumuno ng isang bansa. Sino ba ang kanyang mga magulang? Kasaysayan ang magpapatunay kung tama ba ang matandang kasabihan, kung ano ang puno, siyang bunga. Sa mga dokumentaryong ipinalabas tungkol sa panahon ng kanyang amang diktador, isa sa mga gunitang katapat ng mga nagaganap ngayon na pagtatamasa sa kayamanan ay ang walang patumanggang pagpapakita ng karangyaan ni Imelda. May tagpo ng isang bulgar na party na nakasuot bonjing, ang isang bundat na lalaking biglang sumulpot at tila nagpapatawa. Maya-maya ay magsasaboy ng mamahaling alak sa mga bisita. Wala silang pagkatakot, walang pagkahindik o pangingilabot na sa labas ng palasyo, lalo na sa bandang Negros Occidental, na kilala sa lupain ng mga tubo o sugarcane. Nang panahong iyon, dekada otsenta ng nakaraang siglo, ang larawan ng mga anak ng sakada ay butot balat, nakalubog sa labis na paghihirap at kawalang pag-asa. Ang bagong lipunan na ipinagmamalaki ng kanyang ama ay malalantad sa mundo bilang rehimen ng mga mandarambong at gahaman. Walang takot, walang pagkahindik, walang pangingilabot sa pagdurog sa hustisya at pagpaslang araw-araw sa mga dukha. Walang katiting na awa o malasakit sa karaniwang tao na umaasa ng kalinga at serbisyo mula sa pamahalaan. Ang takot bilang kaloob ng banal na espiritu sa kabuuan ng parirala, parirala o phrase ay tumutukoy kung tutuusin sa takot sa Diyos. Para sa akin ay hindi magkahiwalay ang takot bilang panginginig pag, o pagkahindik o pangingilabot sa katiwalian at labis na pagkamakasarili sa takot sa Diyos. Hindi magkaiba ang takot bilang pagkahindik sa takot sa Diyos. Ang takot sa Diyos ay pangungulila, hindi pa man na mawalay sa Diyos. Kung naniniwala ka na ang tao ay nilikhang kawangis at katulad ng Diyos, Kung ganito ang ating larawan, hindi ba nakapanghihilakbot na maging kabaligtaran ng kariktan ng Diyos? Dahil nawala tayo sa liwanag at nagpadala sa ningning na sabi nga ni Jacinto ay nakasisira ng mata, nakabubulag. Ang mga nilalang na nawalan na ng takot ay nawala na din ng budhi o konsensya o kapasidad na makaramdam para sa kapwa. Makaramdam o maunawaan, lalo na ang maunawaan ng paghihirap ng kapwa. Sa pagkalubog ng bansa sa labis na karukhaan at kawalang pag-asa at inhustisya. Hindi ba nakakakilabot na hindi na sila maituturing na tao, kundi nagpapanggap na tao o mukhang tao, ngunit hindi tao? Ipinapakita sa atin ang karangyaan tulad ng pagtukso ng demonyo kay Jesus, Na ibinibig, na ibibigay niya ang lahat ng kayamanan sa mundo, kapalit ang pagsamba sa Kanya. Kung hindi tayo manghihilang, manghihilakbot sa kawalanghiyaan at kapalaluan at kalabisan ng mga walang takot sa Diyos at sa bunga ng pagkagahaman na nakikita natin sa paraan ng pagwawaldas at pagkulimbat paulit-ulit patulo, patuloy, walang paghinto sa kaban ng bayan, hinahayaan natin ang paghahari ng mga dyablo. Sumusunod ang libo-libo sa kanila, namamangha, milyon, milyon. Makakasama tayo sa lehiyon. Lehiyon ang salita para sa laksa-laksang mga demonyo. Kung hindi tayo manghihilakbot. Ito ang panahon na hindi natin kailangan ng lunas sa takot. Kailangan tayong matakot, matigib at masigid ng takot. Kailangan tayong matakot na hindi na tayo makaramdam. Hindi na tayo nagluluksa, hindi nagagalit at nagngingitngit ng walang lunas. Walang lunas. Kung gayon ay hindi na tayo karapat-dapat sa pangalan bilang tao, hindi na tayo kapiling ng Diyos. At kung mayroon pang sinasamba, ay ang lahat ng kabaligtaran ng Diyos.
May talinghaga si Jesus tungkol sa isang mayaman na umani ng sagana sa kanyang bukirin at nagbalak na palakihin pa ang kanyang kamalig para pagsidla ng mas marami pang ani. Sinabi niya sa sarili ng gabing iyon, "Magpapakaligaya ako sa buhay." Ngunit sinabi ng Diyos sa kanya, "Hangal, ngayong gabi ay babawiin ko ang iyong buhay. Kanino mapupunta ang lahat ng iyong tinipong kayamanan?" Ang Diyos, kung pakikinggan natin sa kanyang sinabi, sa kanyang pagsumpang bawiin ang buhay at kayamanan sa isang iglap, mula sa nagtatamasa sa walang kapararakang karangyaan, ang kamay na kailangan ng ating bansa para mailigtas tayo sa mga gahaman at pusakal. May katuturan kung gayon ang takot sa Diyos. Kailangan nating magbigay puwang sa malalim na bahagi ng sarili upang may pagsidlan ang takot sa Diyos. Daghang salamat sa pakikinig. Muli, ako po si Rebecca T. Añonuevo, Filipino para sa wika, para sa bandila, para sa taos na pakikipagkapwa at pagtalima sa kalooban ng Diyos. Hanggang sa muli, dito sa munti ngunit malayang puwang ng Sansandali.